Hello guys! For today's video ay dari nga ho't panibagong araw na naman ang ating pagtitinda ng recess nga ho ng mga eskwela. Charit! At kagaya naman nga ho ng palagi nating ginagawa pagkakarating nga ho natin din sa paaralan kung saan nga ho nagtitinda ang tagapagmana ng tatay at ng mama, ay dari nga ho ang aming mga dalang paninda ay di ilalagay nga ho sa lamesa para naman nga ho maiprepare na. Sa tunay nga ho ay medyo puyat-puyat pa nga ho ang tagapagmana at nakauwi nga ho ako sa bahay ay five thirty na nga ho ng umaga.
Hindi naman nga ho ako naglakwatsa, kaya naman nga ho yun ay ayos lamang sa mga mama.
Kaya naman nga ho bago na lang kami magpunta din sa school kung saan nga ho kami nagtitinda ay di ginising na nga ho ako ni mama at mahirap nga ho kapag wala silang katulong dito. Ang pinakamahirap naman nga ho sa ganito nga hong negosyo ay di ari nga ho magluto ng mga panindang ito. At ang pagluluto nga ho yan ay si mama nga ho lahat ang gumagawa. At kami naman nga ho din ng Ate Ejoy ay di nakasupport at taga-prepare nga lang ho ng mga paninda. Wala naman nga hong madaling trabaho pero dahil nga ho paulit-ulit na namin itong ginagawa ay di sanay na nga ho kami at kumbagay alam na namin ang sunod-sunod namin gagawin pagkakarating nga ho dito. Basta nga ho hindi kami magigipit sa oras ng amin nga hong pagdating sa school ay di magiging maayos nga ho ang takbo ng aming pagtitindang ito. Dahil tulad nga ho ngayon, fifteen minutes before time nga ho ng recess ng mga eskwela ay di arit kakarating nga lang ho namin. Marami naman nga ho makaka-relate sa inyo na kagaya nga ho namin mga nagtitinda na ang pinakakalaban nga ho sa ganitong negosyo ay di ang oras nga ho. Lalo pa nga ho ang mga customer namin dito ay estudyante, kaya naman nga ho may oras lamang ang kanilang pagbili. Kaya naman nga ho kung sakaling malilate kami ay di ari nga ho ang aming mga paninda ay di hindi naman nga ho mabibili. Kung mapapansin nyo naman nga ho, ang tindalaang namin din ay tatatlong putahe. Meron nga laang hong lomi, burger at ari nga ho ang aming chicken fillet. Hindi na nga ho pinakaramihan niya yun ni mama. Hindi nga ho kagaya nung nakaraan nating pagtitinda na nasa lima nga ho ang pagpipilian ng mga estudyante dito. Kaya naman nga ho ang ginawa na laang ni mama ay di ari nga ho ang mga burgers, chicken fillet at lomi ay di dinamihan niya na nga laang ho para hindi rin kami nahihirapan sa pagtitinda. Ari nga ho palang pati na ginagamit namin sa aming mga burger ay homemade nga ho ni mama. Gawa naman nga ho sa giniling na manok, ari nga ho ang aming mga burger patty dahil nga ho hindi pa safe na gawin or kainin nga ho yung mga baboy din sa amin. Pagkatapos naman nga ho ng first batch ng recess ng mga estudyante ay di ari nga ho titikman ko nga ho muna aring lutong chicken fillet ni mama. Marami pa rin nga ho nagpapaturo sa inyo kung paano nga ho ginagawa ang sauce nito. Ang kaso naman nga ho ay sabi ko hindi ko maituturo at manood na lang kayo sa YouTube. Hindi ko nga ho inaabot si mama kung paano nga ho magluto nito dahil medyo nalilate nga ho ng gising ang kanilang tagapagmana. Charit! At pagkatapos naman nga ho ng aming pagtitinda ng recess nga ho ng mga eskwela ay dinautusan nga ho ako ni mama na pumunta sa bayan para naman nga ho bumili ng pangkinabukasan naming ititinda. Para naman nga ho tayo makarating doon ay di syempre kasama naman nga ho natin ari nga ho ang aming Rusi. Charits! Baka Rusi namin yarn. Charit! At sa bilis naman nga ho ng ating Rusi ay di ari nga ho nakarating na agad tayo din sa poblasyon at bumili na nga ho agad tayo ng cheese na panglagay nga ho sa ating mga burger. Dumaretso na nga rin ho agad ako sa may bakery para naman nga ho bumili na rin mga tinapay na gagamitin nga ho natin sa ating mga burgers. Sampung balot na nga ho ng tinapay ang binili ko dito para naman nga ho siguradong lahat ng eskwela ay makakatikim nga ho ng burger ni Mama.
Sinundo ko nga rin ho pala si Kuya Dini sa bayan at siya nga ho ay galing pa sa Maynila at ari nga ho yung dinalaw natin nung nakaraan. Umuwi nga ho siya ngayon dahil nga ho ang aming pamilya ay meron nga hong pinagdadaanan. At nung kinagabihan nga ho ay di ari pumunta nga ho tayo sa burol ng aking tito at ito nga ho yung kapatid ng tatay ko. Ito nga ho pala yung nabanggit ko sa aking vlog nung nakaraan na tayo nga ho ay nasa Maynila nung tayo makatanggap nga ho ng masamang balita dito nga ho sa Mindoro. Sa lahat nga ho ng kapatid ni tatay na lalaki ay si Papa Banay nga ho ang pinaka-close namin at ari nga ho ay kwela, tapos nga ho nung kami mga bata ay madalas kami sa bahay nila. Medyo biglaan nga ho at hindi namin inaasahan ang kanyang pagkawala, kaya naman nga ho after naming ma-receive nga ho yung balita galing dito ay di pinuntahan nga ho agad namin yung pinsan nga ho namin nasa Makati at pagkatapos nga ho nun ay di sabay-sabay na nga ho kaming umuwi. At nung medyo nalalim na nga ho ang gabi at naunti na rin nga ho ang tao dito ay di ari nga ho ang aming gagawing kisame ay di ikinabit na nga ho namin dito. Ay di hanggang dito na nga lang po muna ulit ang vlog nating ito. Ay di salamat na nga lang po muna ulit sa panonood nyo at sa pagsama nga ho sa aming pagtitinda ngayong araw na ito. Pero bago naman nga ho tuluyang matapos ang vlog nating ito ay pwede ka hong malaman kung mga taga saan kayo para naman nga ho ang tagapagmana ay di may idea nga ho kung saan nakakarating ang mga vlogs niya. At kung hindi pa nga ho kayo naka-follow ay di pa-follow, like and share na rin naman nga ho ako ng vlog nating ito. Ay paano? Di sa isang araw na lang po ulit ha. Harurut!